Mayroon naman nga po tayo dito bagong gawa. Ito po yung order sa atin ng ating kamaster. Ayan, so simulan po natin dito sa ating eagle design. Ayan, so ito po yung ating eagle handle design with Tamaraw scabbard design. Ayan, so ito po ay pinagawa ni Kamaster Wilfredo Alvaran ng Cavite. Ayan, so shout out po sa iyo Kamaster Wilfredo Alvaran. Ito na po ang iyong order. Ayan, so napakaganda po ng kinalabasan ng ating design. Eagle with Tamaraw scabbard design. So ang ginamit nga pala natin ditong kahoy mga kamaster ay Nara wood. Ganun din po sa kanyang scabbard. At ito po yung kanyang likod, plain lang. At nakarimatsi po siya sa aluminum. At mayroon din po siyang handguard. Ayan, stainless po yung handguard niya. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari. Ito po ay may habang fourteen inches blade. Ayan, so ipapadala ko na po ito kamaster. Ayan, so marami pong salamat sa pag-order. Ito na po ang iyong pinagawa. So marami pong salamat sa iyo Kamaster Wilfredo Alvaran ng Cavite. At ito nga pala mga kamaster, yung isa rin na pinagawa ng ating kamaster. Isang dragon design. Ayan, may eagle at flag po sa kanyang scabbard. Ayan po yung design na pinagawa niya. Ayan, so bali hindi pa natin siya nakokontak mga kamaster kung itutuloy pa rin pa ba niya yung pagkuha nitong kanyang pinagawa. Ayan. At kung hindi niya makukuha mga kamaster, bali, ayan, so ibibenta lang natin sa iba kung sakali pong hindi niya makuha itong kanyang pinagawa. Ayan. So napakaganda nito mga kamaster, isang dragon design. Ayan po yung design sa kanyang scabbard. May eagle at flag po sa kanyang scabbard. So ganun din po, Nara wood yung ginamit natin na kahoy dito sa kanyang handling case. Ayan, mayroon din po siyang handguard. Stainless po yung handguard niya. Ayan, so plain lang po yung likod. Nakarimatsi din po siya sa aluminum. At ito naman po yung kanyang blade. Isang binastari, twelve inches blade po. Ayan, kung hindi po makukuha ito ng ating kamaster, ayan, so ibibenta na lang po ito natin sa iba. Sa mga may kursunada po nito, ayan. So ayun, ipopost ko na lang po ito sa aking F B page kung sakali pong hindi makuha ni Kamaster sa ngayon.
Ayan, so i-follow nyo na po yung aking F B page, Obra ni Topher T V. At abangan nyo na lang po ito sa aking F B page kung sakali pong hindi makuha ni Kamaster. At ipopost ko na lang po ito doon sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, sa may mga kursunada po nito. Ayan, so mag-P M na lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Ito po ay kung sakali po ay hindi po kukunin ni Kamaster. Ayan, so abangan nyo na lang po sa aking F B page at ipopost ko na lang po ito doon kung sakali po hindi niya po makuha. Ayan, so ulit-ulit po tayo. <laughs> Ayan, so pasensya na mga kamaster. At ito na nga po pala yung dalawang blade na katatapos lang natin magawa. At ito naman po yung dalawang blade na pinagawan sa atin ng handle and case. Ayan po yung nagagawa pa lang natin dito. Bali, handle pa lang po yung nagagawa natin dito. Wala pa po siyang scabbard. Ayan. Bali nga pala mga kamaster, itong blade na to ay hindi po ako yung gumawa. Bali pinapagawan lang po sa akin ng handle and case. Ayan, so shout out po sa iyo kamaster Ronnie ng Jovellar. Ito na po ang iyong pinapagawang puluhan at kaluban. Wala pa pong kaluban. <laughs> Bali puluhan pa lang po yung nagagawa natin dito sa iyong blade. Ayan, shout out sa iyo Boss Ronnie ng Jovellar. Ayan, so ito na po yung iyong blade. Puluhan pa lang po yung nagagawa. So ayun, abangan nyo lang po mga kamaster sa next vlog ko at ipapakita ko po sa inyo pag mayroon na po itong scabbard. Ayan, so bali hindi pa po natin siya naliliha. Katatapos pa lang po natin itong maikabit yung kanilang mga puluhan. Ayan, so ang mga blade nga pala niya mga kamaster, ito ay literal na tinari. <laughs> Ayan o, tinari ito mga kamaster. Kasi nakabaluktot siya, ayan. Ito ang tinari. <laughs> Kasi parang tari talaga po yung design ng kanyang mga blade. Ayan. So napakahaba nito mga kamaster ng mga blade ni Kamaster Ronnie. So ayun, shout out sa iyo Kamaster Ronnie. Ito na po ang iyong mga blade at handle pa lang po yung nagagawa natin. Maraming pong salamat sa iyo Kamaster Ronnie sa pagpagawa ng iyong handle in case. Ayan, so ito na nga pala mga kamaster yung bali apat na piraso to. Ito ay di pa natin natatapos. At ito naman po yung kagagawa pa lang po natin na dalawang blade. Mayroon na pong handle in case. So ayun, maraming pong salamat sa inyo mga kamaster sa laging panonood ng aking mga video at sa mga kamaster natin na walang sawang sumusuporta at sa mga nag-aabil. Ayan, so maraming pong salamat sa inyo mga kamaster. So magkita-kita na lang ulit tayo sa next vlog. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.